Hi guys, so sa subong adlaw ari kami din nagabutong sang bato sa dalom sang bubon. Kay para nga magdalom pa ni siya. Ang amo ni nga ginalabot, fault line na. Fault line sang bulkan. Kadlaw gid si Toto do. Do ka balo gid sa kung anong fault line.
Mm.
Wa na ila.
Basta diyan yun ang fault line to.
Sa grade 6 pa.
Sa grade 6, ano kunong fault line? Ang fault line, amo nang ginatawag nga sala mo. Fault. Sala mo.
Grading.
So gaalas na kami bato, halin sa dalom. Pero amo na ni kadalom mga 27 na ni feet, sobra. Pero wala pa gid tubi.
Labot na ang kuan si. <laughs> Malabot na ang dagat pa patubi. <laughs>
Kay kaluoy sang amon mga tanom. So kung maglabot gid man ni namon ang tuburan, ang purpose sini ilimnan.
Mga
Kay amo na ning gin pa gisealed nga wala sang other tubi halin sa kilid-kilid nga magsulod. Pakita to ang bato to. Grabe baskugan mama ba? Sige ga kuan ba?
Ang mga bato.
Paano ta na ma? Mapatihan nga bato ang ginakalit ta kay wala mo ginapakita.
Mga bato na onan.
That is a bato, guys. Bato, guys.
Nani rocks.
<laughs>
To.
So gambal nga ang bakasyon nyo. Tawhay ang amo niya ga apuyar kami di papa. Papa namon wala ni bakasyon. Senior, nag-senior na sang wala gid sa bakasyon.
Yung junior na kabutong.
Kaya ang junior mag puli, ano lang eh, assist.
Wala man bayad. <laughs> Assist sa senior.
Pugtas eh, ano pa ba?
<laughs>
Ang junior hindi kabalo mag-drive. Pero gakot lang tubi. Tani no, kung ginsige-sige ko lang akong practice motor, kabalo na gid ko subong.
Ay, agyan mo ng mga balintong. Wa yung gisigi. Ah, sakay sa motor, rekta sa balintong.
Pag-practice ko, labot ko sa katuban, wala na ako nagbalik.
Rekta sa kalog.
<laughs>
Bako kung amo malaning kapatiyan ko, sakay na lang kuya.
Tudlan sa ni Dani niya, oh! Oh! Rektas manong! <laughs>
Liko ko sa katuban, ang motor namon.
Hinayon mo lang anay tani eh.
Ang motor namon, ang motor, bag-o lang na bayaran.
Tiki napuga niya. Ay, Diyos. Kundi balintong.
Buka. Ilis din manubila, ang iyan ang amo na, oh, ilis.
Ay. Amo gid na kuno mo. Kung gusto mo mag-amo na, kinahanglan agian mo gid na bali-bali. Mga pilas-pilas.
Wala nang binangkamot ko ya, wala na. Kay malapot na yun, no?
Oo eh, lapok gid na daw eh. Nipis na.
Amo na din nga may
Naanad na ko bisang ano mo, laptop kag ballpen.
ballpen.
Mouse. Bro, amo ni bala daw enjoy ka pa mo.
Hmm?
Daw enjoy ka pa mo.